Ayan mga kababayan, at uh, pansinin po ninyo itong mga unggoy na ito. Napakalayo pa ng twenty twenty-eight uh, presidential election. Ah, nandyan na po yung pormahan, nandyan na po yung siraan, nandyan na yung uh, tapunan ng putek, ay pare-pareho namang mga putek itong mga animal na ito. Ganito po karumi ang uh, uh, eleksyon dito sa atin. In fact, uh, sa mga susunod pong araw ay uh, hihiramin ko po yung video ni uh, Jojo de Guzman. Yung po, po paano uh, niyang interviewin si Glenn Chong. At uh, yan po ay uh, kanyang ibinulgar yung bilyon-bilyon po pala na ginawang pira nitong uh, si Andres uh, Bautista na ito dyan sa Comelec. Anyway, hindi po yan. At uh, dito po sa video mapapanood ninyo, makikita nyo na po rito ang mga kademonyuhan itong mga animal na ito. Talagang kwan eh, walang ka kwanto. So, ito bang mga klaseng mga taong ito, bakit hindi na lang kumandidato kung gustong kumandidato? Bakit hindi na lang tumakbo kung gustong tumakbo? Kailangan pa talagang manira ng tao at uh, wala namang kaimik-imik itong si Inday Sara Duterte, ayan na binabanatan ngayon. Talaga namang uh, grabe itong mga bayawak na ito, na talagang itong mga kasumpa-sumpa itong mga taong ito. Anyway, at uh, hindi ko na po pakahabaan yung uh, introduction ko. Sabay-sabay na po nating panoorin ito. Pero bago yan ay uh, sana po itong aking lahat ng mga lahat ng aking mga subscribers ay nasa mabuting kalagayan at pagpalain nawa kayo at uh, sana ay uh, ibaba na po sa inyo ng Panginoon ang swerteng uh, lagi kong sinasabi rito. Ayan po at uh, sabay-sabay po natin panoorin nang makita po ninyo mga kademonyohan itong mga ungas na mga politikong ito. Ito na po.
Nagsabwatan na yung lahat ng puwersa na nais patumbahin si V P Sara. At kasama na siguro dyan, sigurado ako ang oposisyon. At baka meron pang mga ibang kakampi namin dyan ah, na talagang nai-insecure kay V P Sara na kasama na sa pagpupula kay Inday Sara. Pero makikita mo kasi napaka-organized sa lahat, sa social media, sa mainstream media, at pare-pareho mga sinasabi. Ganyan po ang indikasyon kapag merong smear job na tinatawag. Si Inday Sara naman, hinarap ang Kongreso. Sinupalpal ang mga mamamatay tao sa Kongreso. Hindi nagtatago, sumasagot at walang tinatago.
Alam niyo ba si Inday Sara, ni walang bahay dito yan sa Metro Manila? Nangungupahan lamang yan. At kung pupunta ka sa bahay niya sa Davao, ay nako, napaka-modest na bahay. Walang ebidensya na meron siyang uh, tagong yaman. Wala siyang mala Disneyland na farm. Walang maibabato na ang Duterte eh talagang magarbo ang kanilang mga buhay. Paano mo sisirain ngayon yan? Plus, yung katotohanan, maganda pa siya.
Yun lang kasi, punteriya lang nila talaga si V P Sara. Kakaganyan nyo, lalong magiging presidente yan sa two thousand twenty-eight. Sa ginagawa ni Hontiveros at Castro kay V P Sara, lalo itong sumikat. Hinding-hindi nila madaling sirain. Tandaan nyo, lahat ng kumalaban kay P R R D dumiretso inodoro. At nanalo naman si V P Sara by thirty-two million votes. Ngayon na naman, kinakalaban nyo si Madam Sara Duterte. Gusto nyo maulit ang diretso inodoro. Sige daw, bring it on.
Hindi lang mamamatay tao nasa likod nito, nagsabwatan na yung lahat ng puwersa na nais patumbahin si V P Sara. At kasama na siguro dyan, sigurado ako ang oposisyon. At baka meron pang mga ibang kakampi namin dyan ah, na talagang nai-insecure kay V P Sara na kasama na sa pagpupula kay Inday Sara. Pero makikita mo kasi napaka-organized sa lahat, sa social media, sa mainstream media, at pare-pareho mga sinasabi. Ganyan po ang indikasyon kapag merong smear job na tinatawag.
Attorney, um, sa social media ngayon, lalo na sa mundo ng ah, Twitter, laganap naman itong mga propaganda laban dito kay ah, Vice President ah, Inday Sara Duterte, kahit na nasagot na ng mga ekonomista, ng mga mambabatas, na ang panig na legal, yung pagta-transfer nga ng ah, contingency ah, fund, patuloy nilang iginigiit at parang pinamumukha na meron talagang korupsyon, merong pagnanakaw na, ah, na nangyayari. Ang punteriya nila ngayon ang pangalawang pangulo.
Well, tingin ko po, hindi lang mamamatay tao nasa likod nito, nagsabwatan na yung lahat ng puwersa na nais patumbahin si V P Sara. At kasama na siguro dyan, sigurado ako ang oposisyon. At baka meron pang mga ibang kakampi namin dyan ah, na talagang nai-insecure kay V P Sara na kasama na sa pagpupula kay Inday Sara. Pero makikita mo kasi napaka-organized sa lahat, sa social media, sa mainstream media, at pare-pareho mga sinasabi. Ganyan po ang indikasyon kapag merong smear job na tinatawag. Eh sa tagal ko naman po dito sa naging tagapagsalita, na alam niyo naman talaga ang posisyon ng tagapagsalita, ikaw yung P R manager ng presidente eh. Ay nako, alam ko na po yan. Concerted effort po yan. Estudyante pala ako sa College of Law, nagtrabaho na ako sa Kamara de Representantes, alam ko na po yung P R. Yung, alam mo yung mga panahon na ako estudyante pa, yung mga Dante Ang, batang-bata pa yan. Yung mga Bubi Dacer, yung mga yan, yung mga nakaputi na Bubi Dacer, lahat ng P R practitioner, ako nakita ko po lahat yan. At ngayon ang nakikita talaga natin na ginagawa kay V P Sara, organized P R campaign para durugin si Inday Sara. Pero ano ang aking paningin?
Kung nadurog nila dati si Jojo Binay na dating Vice President, dahil si Jojo Binay naman ay hindi sumagot, hindi humarap sa Senado at hindi pinasinungalingan ang mga paratang, lalong-lalo na yung mala um, Disneyland na kanyang uh, um, pag-aari dyan sa Batangas. Si Inday Sara naman hinarap ang Kongreso. Sinupalpal ang mga mamamatay tao sa Kongreso. Hindi nagtatago, sumasagot at walang tinatago. Alam niyo ba si Inday Sara, ni walang bahay dito yan sa Metro Manila? Nangungupahan lamang yan. At kung pupunta ka sa bahay niya sa Davao, ay nako, napaka-modest na bahay. Walang ebidensya na meron siyang uh, tagong yaman. Wala siyang mala Disneyland na farm. Walang maibabato na ang Duterte eh talagang magarbo ang kanilang mga buhay. Paano mo sisirain ngayon yan? Plus, yung katotohanan, maganda pa siya. <laughs> Sorry, Jojo Binay.
Tingnan mo naman yung mga larawan.
Sorry, sir. Alam ko, eh, magkakampi tayo. Pero naman, no?
Oo.
Siyempre, iba naman yung kulay ni Jojo Binay. <laughs> Iba yung hugis ng mukha ni Jojo Binay.
Easy.
Hindi nyo kamukha.
Easy lang.
<laughs> Pero kung ganyan naman ang iyong mukha, o, di ba?
Nasa ating li... Oo.
Ang mukha ni Sara Duterte.
Attorney. Mm.
Paano mo naman sisirain niya kung ikakampi mo doon sa mga mukha ng mga mamamatay tao? Hello. Ano mo tawag namin sa kanila nung ako'y kinick out na? Ang tawag namin sa kanila, Skulamus. Kasi ang sabi namin, bakit sila lahat ang papangit nila?
Escolamos. Dahil
Pamilyar ako sa gawain niya mga yan, tingin ko planado talaga yan. Nasusuko sila tapos papahiyain nila ang gobyerno. Plano yan sa mulat-mula. Tingin ko nga dapat uh, repasuhin ng N T F L C A C yung proseso ng pagsuko ng mga ito dahil baka maging propaganda na naman. O, ito talaga planado to. Ano po ito? Merong tong script na nangyari. Na una, eh, susuko daw sila tapos babalik na rin nila at sabihin nila na talagang tinakot sila ng gobyerno para masiraan ang gobyerno. No? Naku, style na style talaga nila yan. Kasi nga wala silang uh, totoong issue na mabato na sa gobyerno para uh, ma mahimok yung ating mga kababayan na patayin ang kanilang mga kapwa Pilipino. Kaya gagawa sila ng script. No? Nakawawa naman kami, mga batang babae, inabuso ng mga militar, pero sa katotohanan, sa mulat-mula, eh baka yan ang plano nila.
At gagamitin na naman yung ano, attorney, ang kapital ng mga mga kaliwa. Propaganda na naman sa pamahalaan.
Eh yan naman talaga propaganda, kaya ako umalis sa kanila, eh, wala na silang ginawa kundi propaganda lang, wala silang ginawa kundi sloganeering, palagi nilang silang ibagsak. Hello, eh, ano na nangyari sa malayang pag-iisip? Kinakailangan maging kritikal lang tayo magkaroon ng solusyon sa bayan at hindi lang pagsigaw-sigaw ng mga uh, propaganda at mga slogans. Yan talaga yung number one na problema ko sa kanila. Bakit hindi cannot go beyond? Tama na muna yung mga ibagsak-ibagsak, kinakailangan magkaroon ng analysis, kinakailangan magkaroon ng diskurso, debate. Ayaw nila ng debate. Alam mo itong uh, C P P N P, ang gusto lang nila, centralized leadership. Sumunod ka kung anong sinasabi ng mga nasa taas. Eh, ang tanong, sino ba yung nasa taas? Anong kakayahan ninyo? Meron ba kayong mga Master of Laws? <laughs> Meron ba kayong mga P H D para magkaroon ng solusyon sa problema ng bayan? Wala.
Siga-siga lang sila na gusto nilang sila isundin. Eh pwede ba naman yun? Ay sabi ko, sige, kung gusto nyo kayo na lang. Pero ako, eh pinangangalagahan ko yung malayang pananalita at malayang pag-iisip. Kaya nga ako'y lumalaban sa kahit anong uh, form ng diktadura dahil uh, tingin ko kalayaan ng bawat Pilipino yan. Tapos ipagkakait din ng mga mamamatay tao ang kalayaan ng malayang pag-iisip at pananalita.
Siyempre, narito pa ang mga komento mula sa mga netizen. Gagawa at gagawa ng paraan ang mga dilawan para masisira si V P Inday Sara Duterte. Pero hindi nila alam bumabalik sa kanila ang mga pinagagawa nila. Dapat ungkatin din ang mga katiwalian ni Risa sa PhilHealth. Kami taga Mindanao, sulit Duterte dahil maayos lingkod bayan sila. Wala silang makita na katiwalian kay V P Sara Duterte. Risa Hontiveros and France Castro, maski anong gawin ninyong paninira kay V P Sara, di pa rin kayo aangat sa next election. Ngayon pa lang, sumisingaw na ang baho. Tiyak didiretso na kayo sa inodoro. Mabuhay po kayo, V P Sara Duterte. You are the best. May malasakit sa taong bayan. Matigas ang ulo, matigas pati mukha. Kaya pati mga batang kanilang nauuto, tinuturuan nila ng katigasan ng ulo at puso na ayaw na kilalanin mga magulang. Sa kahihiyan ni Risa, ibinaling na lang niya sa Socorro Bayanihan ang issue. Ang bumabatikos naman sa Kongreso, lumipat na sa dalawang surrender na environmentalist ang issue. Pahiya na sila eh. Nawala ang momentum, nagtry lang ata sila. Actually, I think gumawa sila ng issue kahit na di totoo. Kasi eh pag presidente si Inday, kasali yan sa ililis nilang reason. Gusto lang nila ng may mailista. Yep, kahit na di totoo or kahit na akusasyon lamang. They're into something big, para brick by brick, patong para sila mabutas, kaya sila sila gumagawa ng butas na ikahuhulog din nila sa huli.
Wala.
Castro, piling matalino, wala namang kwenta yung pinagsasabi lang, kasi puntere lang nila talaga si V P Sara.
Nila.
Kakaganyan nyo, lalo magiging presidente yan sa two thousand twenty-eight. Ang problema dito is clearly na hindi alam ni Castro ang confidential fund. Pinipilit niya yung sarili niyang conclusion about sa confidential fund. Binibigyan pa yan ng oras, puro muna sa gobyerno, samantalang sila ay nasa gobyerno.
Tanga.
Ay nako, mga komunista talaga, sayang ang confidential fund na naman, parang hindi makatulog si Castro.
Panahon.
Tungkol sa confidential fund, pabalik-balik ang mga tanong, parang sirang plaka si Castro. Okay lang yan, nagastos ni V P Sara Duterte ang confidential fund sa kalaban ng gobyerno.
Okro.
Tiwala kami sa mag-ama, Duterte, kesa na napunta sa kamay ng ibang politiko. Go V P Sara, laban sa kalaban ng gobyerno. Simple sagot yan, Castro. Ibig sabihin, yung confidential funds ginagamit sa inyo para hindi na kayo makarekrut dahil kawawa ang mga kabataan. Nasayang ang kanilang buhay. Hindi nag-iisip ng kanilang kinabukasan at makasama sa piling ang kanilang mahal sa buhay. Trying hard talaga ang mga frontliners ng makakaliwa na harangin ng confidential funds dahil posible ito ay gamitin laban sa kanilang underground movement. Yung mga ganyang pag-iisip, dapat di na pinapakinggan. Kahit anong paliwanag po sa taong yan, di rin matatahimik. Hindi makinig sa explanation. Bira ng bira. Very confused na talaga si Castro. Ang confidential fund ay para sa inyong mga N P A.
Tatapusin na kayo ni V P Inday Sara ASAP. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.